Sa aming muling pagdalaw kay Kuya Fidel, naabutan namin siyang nagkukumpuni ng mga sirang cellphone galing sa kanyang mga kliyente na nagpapaayos. Dahil dito ay gumagawa ng paraan si Kuya Fidel upang may pangtustos sa pangaraw-araw. Kahit na siya ay PWD, ayaw niya maging pabigat sa kanyang pamilya. Ngunit sa hindi inaasahan ay pinalayas na lamang ito si Kuya Fidel sa kanyang mismong sariling tahanan. Isa sa mga tinitignan na dahilan ay dahil sa inggit. Mong kadugo mo paano?
Bakit naman sila nainggit? Ano bang ikakainggit nila sa'yo?
Kadugo nila.
Eh, may kapansanan ka na.
Yan.
Kasi nga, nagkaroon ng ano, bahay.
Kahit pa dapat nga, eh, mas tulungan ka nila kasi mayroon kang problema.
Sabi nga ni Ma'am Odette, dapat daw sila ang tumutulong sa akin. Yun ang sabi ni Ma'am Odette.
Sabi po mga kalingap.
Yan po, matindi po ang ano, lakas po ng ulan. So, anong oras na? Puntahan natin ngayon si Fidel. At dati namin po itong na-vlog po ni J. Brad noon. Kaso matagal na na hindi natin nabalikan. At ito nga ang kamaisan, no? Yan, sa likod. Yan po kami nakuha ng mais. <laughs> Sama namin nun si Kuya Buds at si J. Brad. Niluto namin yung mais. Masarap. <laughs> Oh, niluto namin.
Iyo?
Ito, si Starax.
Digdig kayo. Ay, shoutout po mga kalingap. Nandito kami ngayon sa Tinangis po.
So, puntahan natin si ano yung si Kuya Fidel, yung PWD.
An. Oh, sige.
Doon po sa dulo, doon po nakatira si Kuya Fidel. At dito lang sa malapit, dito nga kung saan po nanunuluyan. At sa kabila na pong kanyang kalagayan, ay naano po siya, nahanap buhay. So kung natatandaan niyo po si Kuya Fidel, kilo-kilometro pong pinagapang po yan, pupunta po ng labasan.
Nakausap mo si Ma'am Odette, ano?
Kausap niya.
Oh?
Kasi, Lods, pinabahayan namin yan ni J. Brad noon.
Oo.
Kaso pinalayas siya. Pinalayas ka sa ano?
Oo. Kaya, ngayon, iniisip ko ngayon na bumalik ako kay Raffy para mahanapan akong pambili ng lupa para ipalipat ko lang tong bahay na to.
Grabe.
Ano ang sabi sa'yo ni Madam?
Sabi sa akin, bumalik daw ako. Kaya, wala na naman akong wheelchair na gagamitin papunta doon.
Sino nag-hatid sa'yo papunta doon? Sino kasama mo?
Wala.
Solo, kaya mo?
Gapang na yan. Gapang.
Nandiyan nga yun, papel kong dala.
<clears throat>
Sabi, ano?
Tapos, sinabi ni, ano, ni Serape, kung sa kanila yung bahay, di ba may pinagawa kayo certificate?
Liit ng paano. Oo, meron.
Dinala ko doon.
Grabe, Lods, pinagawa lang nitong bahay. Tapos, ganda na na sana ng tirahan niya, Lods.
Dito ako nakipag-usap. Kasi wala namang kuryente. Bahay na, hindi na sa akin.
Yan yung bigay sa'yo ni Ma'am Odette.
Nakapirma pa siya dyan.
Legit.
Dapat pina-xerox niya.
Pa-xerox mo dyan.
Xerox na ngayon, yan ang tinago ko.
Nasaan yung xerox?
Binigay ko sa barangay.
Mayroon ko pa dapat isa niyan. Baka mabasa yan.
Di ba to? Yan ang ginagawa nyo. Dinala ko to doon. Oh.
Ayun o, yung pinagawa namin o.
Ayan.
Ayun o.
Oh.
Kaya
May certificate yan na ano, turnover.
tinatanong ko nga kay Kuya Bad,
Ano yung niluluto mo doon? Nilalango na.
ano yung pagkain ng aso?
Oh. May kuwan ka naman dito. May mga nagpapagawa naman sa'yo.
Mayroon.
Ayan.
Pinapagawa sa kanya.
Yung dalawa na yan. Ang galing, ano?
Koko. Ito nga, galing to kay Ma'am Odette.
Yung cellphone mo.
Kasi binasag yung cellphone ko ng anak ni Sane.
Ah, binasag yung cellphone mo. Grabe.
Tapos tinadyakan ako dito. Ayun. Eh, pumunta ako doon.
Bakit ka tinadyakan? Wala kang kalaban-laban. PWD, Lods, grabe naman.
Kaya nga dapat sila na yung kompleto. Sila na yung umintindi.
Oo.
Tapos sabi ko, kailangan ko kasi yung cellphone ko. Di ba nag-aayos ako? O may contact lang sa akin.
Teka muna, ano, Kuya Fidel, ano ba ang problema sa'yo? Ba't ano, pinag-initan ka dyan sa bahay mo?
Ah, yun kasing bahay daw, hindi daw sa akin.
Paano naman ang hindi sa iyo kasi may certificate naman?
<laughs> Kaya nga, sinabi ko nga doon kay...
Wala naman, wala kaming sinabi na yung bahay na yun para sa kanila, para sa iyo bagay yan.
Oh.
Saka yung bahay na yun, galing yun sa mga OFW, sa mga nag-ambag-ambag para mapagawan ka ng bahay.
O kaya,
Kasi yung bahay mo dati sira-sira, walang dingding.
oh.
Tapos yung,
Yun nga yun, bubong. Hindi mo nakita yan, bubong.
oo.
Yung trapal.
Tapos dito na sa Natsaga, oh. Grabe.
Nagtasakampo na lang.
Ano yung pag bagyo?
Tignan niyo po.
Ano, nakikita ko naman ako.
Sariling kadugo, kamag-anak,
Piniliit ako dyan.
mga walang awa talaga mga tao. Walang mga konsensya. PWD na nga si Kuya Fidel. Saka si Kuya Fidel hindi naman pabigat sa kanilang pamilya kasi gumagawa naman paraan si Kuya Fidel para mabuhay gaya ng pagre-repair. Ayan. So, kaya namin ito pinabahayan dati nila J.
Ayaw nila.
Brad kasama si Kuya Buds.
Huwag nga, intindihin ka nila kasi may kapansanan ka.
Naiingit sila.
Mismong kadugo mo paano?
Bakit naman sila nainggit? Ano bang ikakainggit nila sa'yo?
Kadugo nila.
Eh, may kapansanan ka na.
Ayan.
Kasi nga, nagkaroon ng ano, bahay.
Kahit pa dapat nga, eh, mas tulungan ka nila kasi mayroon kang problema.
Sabi nga ni Ma'am Odette, dapat daw sila ang tumutulong sa akin. Yun ang sabi ni Ma'am Odette.
Sabi ko, mga kalingap, ano?
Grabe. Dito ka na pa rin natsaga, oh.
Oo, ayan, pinagtsatsagaan ko na lang.
Ano po, umaandar pa ba ito?
Ayan, may bala ka ako
Kaya, hindi ngayon, hindi ka na nakakabalik dun sa tunay mong bahay.
Hindi. Kasi sabi daw ni Sani, pag bumalik daw ako doon, patayin ako.
Ay, grabe na, papatayin daw, Lods.
Doon.
Ano yan? Pagbabantayan, may kaso ba yan?
Hindi. Kaya,
Ano sabi sa'yo?
patayin daw ako.
Pag bumalik ka na doon, papatayin ka. Sabihin mo yan doon kay Tulfo.
Sasabihin ko nga, babalik naman ako doon.
Mm. Sabi mo binabantaan ka, eh,
Tapos, sinabi ko nga, di ba ma'am? Sabi ko, di ba ma'am, pangbabanta yun sa akin?
oo, pangbabanta sa'yo yun.
Oo, sabi niya.
Kailangan, magpa-blatter ka sa barangay.
Oo.
I-blatter mo kagad sa barangay.
Natakot nga yung barangay kasi hindi nila alam na pumunta ako doon.
Kasi, pag may mangyari sa'yo, sila na yuhulihin kasi sila yung nagbanta. Bakit ka naman babantaan? May kapansanan ka na, babantaan ka pa. Ano ba naman sila, no?
Grabe na, walang konsensya.
Hindi dapat ganun. Eh, di ba sila naawa sa sitwasyon mo? Dito ka na nakatira.
Naiingit nga sila.
Ano bang kinaingit nila sa'yo?
Kasi,
Eh, may kapansanan ka na. Eh,
Dapat nga matuwa sila kasi may bahay na si Kuya Fidel.
oo. Tsaka, dapat nga matuwa sila. Dahil kahit may kapansanan siya, nagpupursige, magtrabaho.
Oo.
Kamu,
Gumagawa ng paraan, ano. Di man sila pabigat.
pero mo,
Di man siya pabigat sa ano.
iba-ibang may kapansanan, mag-stay lang sa bahay. Di nagagawa kung ano-ano. Siya may gumagawa, may hanap buhay. Kahit pa paano, di ba? O ikaw bro, halimbawa, kamag-anak mo to at nagpupursige ano sa'yo, siyempre mas tutulungan mo siya kasi nagpupursige siya.
Gumagawa. Oh, mas matutuwa ako.
Oo.
kaya, yun nga ang pangalakal ko. Wala na. Eh, nagtitiis na lang ako dito.
Sana may mga magbigay sa'yo, ano? Gamitin mo sa pangalakal mo, ano?
Yun nga ang motor na ano. Oo.
Di ba binili yun yung motor?
Second hand.
Oo.
Paano ka magmotor? Na, ano ginagawa mo?
Linalagyan kong start.
Ah, ginagawa mo starter.
O starter na lang.
Tapos yun, di ba yun, body ng top down, nandoon.
Pero kinalas ano.
Ito mo, eh, nirap na nga siya maglakad oh. Paano paglakad mo? Gapang talaga?
Oo, nagapang yan.
Paano nga? Sige nga, pakita mo sana.
Tignan mo, pag malakad siya.
Paano yung pag maputik yung lalakaran mo?
Kaya, di ako lumalabas.
Lagi ka lang andyan ano. May dala kayong pagkain. Baka hindi ka pa kumakain sakto.
Oo.
Ay, kumain na ako.
Oh, ibigay mo yung pagkain natin.
Oh, sige, bigay natin.
Oh.
Thank you.
May kun dyan, may ulam. Kompleto na yan.
Kanin. Pa, ano, hapunan.
Oo.
May hapunan ka na, kuya.
Oh, pambili mo ng kon mo. Kape.
Ay, pambili ko tong bigas.
Di ba bro?
Grabe, nakakaawa <laughs> yun.
Kahit pa paano. Dapat nga, maging matuwa sila kasi nagpupursige si kuya.
Grabe. Parang nakakadismaya yung mga kamag-anak ni Kuya Fidel.
Yun nga ano, di ba yun nangangalakal ako? Apat kaming nangangalakal. Yun iba, tinitigilan nila yung kalakal. Hindi binibigay ng ano. Tapos pag ako yung tumigil, bumaba na ako sa tricycle ko. Binibigay na lang sa akin, hindi na binibinta.
Tama. Tama lang yun. Kahit ako man may kalakal, ibibigay ko na lang sa'yo. Hindi ko na pababayaran sa'yo.
Kaya yun.
Tulong ko na lang sa'yo yun, di ba?
Hmm.
Yun yun. Yung kamag-anak mo,
Mas maano nga ako dito, kahit hindi ko kamag-anak. Kasi itong isa niyang kontador, ako nagbabayad.
Ibig sabihin, pinatira ka dito, di mo ka ano-ano. <laughs> Lods, bakit kaya Lods?
minsan kasi, oh,
Sarili mong kadugo, tinakwil ka, pero yung kumukop sa kanya, hindi niya kadugo.
minsan kasi Lods, ganun talagang buhay ng tao. Yan yung reality. Kung sino pa yung hindi mo makamag-anak, siya pa yung magmamahal sa'yo at siya pa yung, kumbaga, magtatanggal sa'yo.
Yun nga. Tapos sabi nga sa akin ng may-ari nito, sige, maghanap ka ng ano, tutulong sa yung ano, bibintahan kita ng lupa dito.
Kaya nga,
Dito ka naman tumira. Yung bahay mo, pwede mo naman ipalipat.
Hindi naman. Ayan mo. Ayan mo kuya, ano pangalan mo ulit kuya?
Pwede.
Pidil. Ayan mo Kuya Pidil, malay mo sa vlog namin ito at may makapanood sa'yo mayaman sa ibang bansa. Ano bro? May magbigay sa'yo, di ba, ng tulong.
Oo.
Ipag-pray natin yan, ano?
Kung mabibigyan ako, kahit tirikan lang ng ano ko.
Hayaan mo na yung bahay na yun, kaysa naman buhay mo malanganin.
Hindi. Pag nakakuha akong matitirikan,
Tama yun, tama.
kukunin ko yun.
Sa'yo yun.
Buhatin mo yun papunta dito, ano?
Pag-aari mo yun, Kuya Fidel. <laughs> Pag-aari mo yung bahay na yun.
Kaya nga, sabi ko sa kanila.
<laughs>
Grabe. Paano yan pag papunta dyan ng hangin?
Kaya,
Oh.
inaano ko.
Basang-basa ka niya, ano?
Basa.
Kaya pinagtatagaan ko kasi doon naman na ako.
Pagtagaan mo, ano?
Yung ano ni Kuya Fidel, oh, wheelchair na binigay po natin noon.
Dito, di naman sila.
Ayan.
Bahay na nila yan.
Ayan po yung binigay po natin nung wheelchair.
Yun, doon sila nakatira, pinalaki.
Kasama natin noon si J. Brad, saka si Kuya Buds.
Bali, dito kayo.
Ayan.
Kamag-anak nila yun.
So dito po, nakatira po si Kuya Fidel ngayon. Dahil nga pinagbantaan siya na papatayin, pinalaya sa sarili niyang bahay. Dahil nga gawa nga ng inggit.
Pero yung pagbabanta sa ibang usapan na yun.
Ibang usapan.
Ibang usapan yung pagbabanta sila.
Kailangan ni Kuya Fidel ng tester, pambili ng tester.
Ano?
Ginagamit niya po sa hanap buhay at nawala na daw yung tester niya.
Paano kung binibili mo yung pyesa mo?
Yun kasi, wheelchair ko.
So
Kahit yung ganyan, pinapapunta ko pa yun doon sa sentro.
Yan.
<laughs> Pinagtatyagaan ko talaga yan.
Diyan ka nakasakay.
yung tricycle mo na ano,
Wala nang motor yun.
wala na, sidecar.
Nandiyan na yun ang sidecar, ano ko muna. Kasi, kung hindi ko naman magagamit, oh, masisira.
Ah, binaklasi yung motor.
Oh, pinaarkila ko muna.
Magbibigay naman sa'yo yung nag-arkila sa'yo. Yun yung pambili mo ng bigas.
Oh, yun ang pinampambili ko ngayon ng ano, bigas.
Bigas. Grabe, ano? Grabe din, no? Mga kalingap. Kahit siya po ay may kapansanan na nagpupursige sa buhay.
Oh, tingnan mo itong mga kilohan na binili ko sa Kalakal.
Nagsisikap siya.
Huwag galing sa kalakal, ano.
Gumagana pa yan. Gumana na yan.
Oh,
Inayos mo.
inayos ko. Tapos yun, ang dami ko nabili sa Kalakal.
Grabe na go. Oo, man si Kuya Fidel mo. Kaya ba yan? Laki.
Yun, doon niya sa nagpatira siya.
Ah, ang bit ng may-ari, ano.
Si Lola.
Eh, si nanay yun.
Nanay, magandang hapon po.
May ano pa lang, nalingaw ko pati. May bibigay ako sa yung gulong, daanan ko na lang.
Nang?
Yung gulong, hindi ko maano, busy kasi ako.
Gulong na.
Yung gulong ng tricycle, dalawang gulong yun. Iwan ko na lang dito. Bahala ka na. Gulong ng tricycle.
Eh, yung motor, wala na yung motor.
Eh, taguin mo na lang.
Taguin mo na lang pag daanan ko dito.
Tapos,
Yung gulong, yung dalawang gulong yon. Hindi ko nadaanan kasi busy baga. Tapos busy man si Kuya Bad. So, iwan ko na lang dito yung dalawang gulong.
oo.
Sa'yo yung gulong yun. <laughs> Na-stuck lang yung gulong.
Oo.
Pero ano, bibigay ko pa rin yung gulong sa'yo, yung dalawa.
Kasi, yung motor na yan, bininta ko na kasi nabutas na yung ano niya.
Oo. Ano mo lang, taguin mo lang yung gulong.
Yung gulong naman,
Malay mo pag ano, may magkaroon ka baga ng sidecar, magagamit mo yun. Basta taguin mo lang.
may sidecar ako, motor na lang ang wala.
Oh, yun, eh, lagay mo na lang sa sidecar yung gulong.
Kaya, may sidecar pa nga ako, wala lang ng motor.
Okay.
Motor na yun na wala.
Oo. Malay natin ano, yung mga tumulong baga sa iyo. Grabe si Kuya Fidel ay. Pinagbantaan ka pa lang, ngayon ko lang nalaman.
Oo.
Sarili mo pang kamag-anak, tapos pinagtadyak ka pa. Tinadyakan ka pa.
Layo.
Naglabang ka? Hindi.
Hindi. Hindi na ako tinadyakan sa daan.
Ano yung sinipa?
Oo, sa likod.
Ano yung flying kick or ano lang?
Sinipa niya ako sa likod.
Ay naku, Lods. Sipa pala na, Lods.
Kaya, kasi pa ako, nag-report ako sa munisipyo.
Hmm.
Yun. Oo.
April, nagpa-Manila ka? Sino kasama mo pagpunta ng Maynila?
Ako lang.
Yes, ikaw lang.
Tapos pagdating ko sa,
Paano ka, ano, mag-isa ka?
di ba, ano, pinapanood ko dito sa cellphone.
Paano mo nakuha yung, ano ng Tulfo sa Manila?
Di ba, pinapanood ko sa,
O, paano mo nakuha yung address, yung kompletong address?
oh, kaya sa cellphone ko nga, <laughs> inano, sabi ko, oh,
Tapos nagtanong-tanong ka. Tapos pagdating mo doon sa Maynila, wala kang tuluyan doon.
tapos wala. Tapos ang
Saan ka natulog sa Maynila?
doon sa may gitna ng ano ni Tulfo.
Doon na siya natulog doon sa may gate na Tulfo.
Saan ka natulog doon sa may opisina niya?
Sa, di ba gitna yung papasok kay Tulfo, parang may ganon. Doon ako natulog. Bumili ako ng karton. 45. <laughs>
<laughs> Doon na natulog siya.
Ilang araw ka doon?
Ano, isang araw lang ako tumulog doon. Tapos, hinanapan na ako ng hotel.
Ayos. Binigyan ka bang pamasahe pabalik?
So,
Buti, <laughs> mag-isa lang siya pumunta, ano?
Kasi pag may mga pagkano mga PW, special yan doon na
Oo. Oo.
tapos, pagsakay ko nga
inuna nila yan.
Mm.
sa ano, sa bus, terminal. Sabi ko, eh, bawal kang sumakay. Sabi ko, bakit?
Sabi niya, ilang taon ka nang pumupunta dito sa Manila? Sabi ko, kung ilang taon ako, lampas ng 20, pumupunta ako dito. <laughs> Tandang Sora ka ako, tumira ako dyan.
Oo.
Nagkita na kayo ni Tulfo?
Tapos si Ma'am Odette, kausap ko si Ma'am Odette.
Oo.
Kaya nakaperma doon sa papel ko.
Pero tutulungan ka ng Tulfo para mabawi mo yung bahay.
Oo. Tapos sabi ni Ma'am Odette, kahit anong mangyari, kukunin mo yun, sa'yo yun. Kasi nakita namin yung pinagawa sa'yo. Ito, dinala ko yung kamay. Di ba naka-firm yan?
Hmm. Oo.
Tinanggal ko. O, dinala ko.
Patunay yun na ano eh.
Tama lang yan kasi patunay na sa'yo talaga.
Sabi nga, kung sa kanila to, dapat sila ang may hawak nito.
Yun.
Yan.
Sila ang may hawak ng certificate na yan.
Kaya, <laughs> ako yun may hawak, di sa akin yun.
Oo.
Sa'yo yun. <laughs>
<laughs> Nakapangalan, tuwang-tuwa sila.
May laban pala to si Kuya Fidel.
Kailan ka babalik doon?
Pumasahe naman ako. Yun nga ang pagpunta ko doon. Yun, ano ko, 10 manok, bininta ko, pumunta lang ako.
Ang alaga mo.
Yun, ng mga nakabita. Eh, pag may pumasahe naman ako, pupunta rin ako. Kaya nga, kahit ako mag-isa, pumunta ako ng Maynila.
Kasi alam niyo po mga kalingap, sa totoo lang, sino ba namang matinong tao ang papatulan pa si Kuya Fidel sa ganitong kalagayan niya, di ba? Pero mo hindi na nakapaglakad. PWD. Tapos papatulan pa nila.
<laughs>
Saan ang konsensya nila niyan? Dapat nga magpasalamat sila na si Kuya Fidel ay nagtatsaga at nagpupursige sa buhay. Hindi, di ba?
Hindi naman ako nangingi sa kanilang pagkain.
Oh, di naman pala nag-asa.
Oo.
Saka hindi sila tag ito. Hindi siya umaasa sa kanila.
Humihingi.
Hindi sila humihingi. Grabe.
Sa sarili talaga ko kami.
Nagsasarili talaga. Grabe, ano mga kalingap. Sa totoo lang, pag mga ganyan ang tao, nako.
Hindi nga ako nakikita sa kapatid ko kasi baka sabihin ng asawa ng kapatid ko, mabigat ka. Oo.
Eh, di ba?
Nagsasarili ako.
Okay.
Kay Kuya Fidel, ano kami?
Okay, Kuya Fidel.
Thank you.
Kuya Fidel, ano na kami, punta na kami. Ayan si Starax, kasama natin, oh.
Maraming salamat.
Ayan. So, ano, records mo si J. Brad?
Oo.
<laughs>
Pasahan mo na lang yung si Brad ng ano ko, number ko.
Oo.
<laughs>
Sige, Kuya Fidel. Salamat po mga kalingap. Salamat sa time.
Ano, Kuya Fidel, ah, balik na lang kami, ah.
Maraming salamat.
Kuya Fidel, deserve talagang tulungan ni Kuya Fidel. Nagsusumikap, nabigyan ng bahay, ngunit pinalayas naman ng sariling tao at pinagbantaan pa.
Huwag naman ganun.
<laughs> Sinaktan pa.
Kaya nga.
<laughs> Kaya pala nandito sa ano.
Po, mga kalingap, salamat po.